Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, bilisan natin kasi ang dami talaga nagbubook ng reading natin. So, gusto ko lang naman na may mapapanood kayo palagi. Every day, okay? Trying my best po na lagi po kayong mabibigyan ng magandang reading sa inyong mga langga, mga love ko. Okay, so ano yung energy ng person mo ngayon? Six of Pentacles, okay. May something gift hidden nakatago sa'yo. Wow, special ka pala dito sa tao na ito. Kung akala mo wala, well, special po kayo. Love na love ka ng person na ito. Kung alam mo lang. Sa tingin ko, there's something na bumabawi kung bakit siya nagaganito. Meron siyang gustong ipakita for you. Okay, bumabawi. Meron siyang iaabot for you at gusto ko at gusto niyang matutuwa ka. Okay, maybe itong person na ito nagkaroon ng pag pangloloko sa'yo. Okay, may nakita ako mukhang na, na ano mo to, nahuli mo na ito in the past na sa cellphone or email possible or sa tao may nakakita or something. Okay? So, Six of Pentacles and the Chariot and the Hermit and King of Pentacles and the Strength. So, nandoon yung pagbabawi, pagbawi, makuha yung tiwala mo sa kanya, yung sana mapagbigyan niya ako. Yung mga ganun na salita, okay? Uh, second chances, possible. Mag- makakarinig ka na ayusin natin to. Okay? Possible din na bibigyan mo siya ng second chance. Well, siguro marami na rin chances na pinagbigyan mo ito. Pero this time, nakikita ko talagang gusto niyang bumawi sa'yo. Okay? Love na love ko yung person, love na love ka ng person na ito. And at the same time, parang gusto niya, meron siyang pinag-iipunan na matutuwa ka. Okay? Possible na baka mag-anniversary kayo, magmamansary. Okay? Lalabas siguro kayo, i-date ka niya. Possible on dating kayo ngayon ng person mo. Okay? Gusto niyang yayain ka niya sa place na, uh, na gusto mo. Kakain kayo. Mahilig kayo kumain eh. Mahilig kayo mag-adventure. Okay? Lumakad or, alam mo yun? Pareho kayong dalawa ng gusto. Okay? Possible na mahilig to magluto. Ayan, yung person mo. Okay? Possible na parang iniisip niya, ano kaya yung lulutuin ko dito? Ayan. Iniisip niya po yon. Pangbawi yung energy ng person mo ngayon. Nakakakilig. Okay? So, kapag nag-away kayo, please lang, kung nag-sorry na, eh, it's time. Ano? It's time na bigyan natin sila ng second chance. Lagi tayong magpapatawad, okay? As long as hindi po kayo sinasaktan, binubugbog, ay ibang usapan na po yun, okay? Pwede naman po kayo lumapit sa atin para matulungan kayo kung paano ayusin yung person mo, okay? Okay.
Aha, the Emperor. Okay, the Judgment, Seven of Cups, and the Hierophant, uh, the High Priestess, I, High, and the, the High Priestess, sorry, Seven of Wands, and the Emperor. Okay, possible po ito na masyado kang controlled, selosa, seloso kung lalaki ka, nanonood ka, masyado mo na control yung person mo, out below the belt, yung mga pagmumura, pagsasalita, okay? Yung pinaparamdam mo sa kanya na wala siyang kwentang tao, pinaparamdam mo sa kanya na parang uh, wasted siya. Okay? Possible din po yun na kaya ka nakapagsalita sa kanya ng ganun din na siya naman ang nauna, possible din po yun. But, again, kung kasi yung apoy, nabubuhusan mo yan ng, uh, ano ba, yung gas or gasoline, mas lalong liliyab talaga yan. Kung yung apoy, lalagyan mo, pagagatungan mo ng kahoy, mas lalong lalaki ang problema ninyo. Okay? So, dito nakikita ko naman, willing naman siya makipag-ayos sa'yo, willing naman siya makipag-usap sa'yo, but, nandun yung fear. Nandun yung fear, baka i-reject mo siya or baka pag-aawayan naman kayo. Okay? May nararamdaman ako dito kasi ang gusto niya kapag nag-sorry siya, eh, papatawarin mo kaagad. Yun, okay? May, nar- may nasisense po akong ganon. Possible din na may lakad kayo. May lakad, may lakad. Pareho din po siya. Kung hindi ka kasama, eh, mag-isip ka. Pero, sana po kung halimbawa o lumalabas yung person ninyo na hindi nyo alam, eh, huwag kayo magpapahalata na nagdududa kayo. Kasi the more na kasi parang straightforward ka sa kanya, sasabihan mo, saan ka pupunta? Balita ko, umalis ka, 'di ba? Balita ko, wala ka sa work. Balita ko, ni, 'di ba? So, dapat, pag confrontations kasi, dapat parang ano yan eh, parang pulis yan. Dapat kung kukomprontahin na kayo ng, 'di ba yung pulis, hindi sila pwedeng manghuli ng walang warrant. Parang ganon. So, dapat imbestigahan nyo muna. Dapat meron kayong proof na hindi ka matatalo sa, uh, ano ba tawag, diskusyon. Okay? Kasi magaling yan mga yan. Magaling sila. Sila na yung nagloloko. Sila pa yung marunong magsalita. Sila pa yung galit. Diba? Ikaw pa yung sasaktan. Meron ako nakikita dito, binubugbog pa, sinasak, pinagbubuhatan ka pa ng kamay. Diba? So, sorry kung yan ang pinagdadaanan mo, I can help you sa problema mo na yan. Pero, syempre, kailangan po dumaan talaga sa reading. Okay? Sometimes, napa-, napapansin mo kasi siguro na parang ginagamit ka ng tao na ito. Yan. Meron, meron something ganon. Parang feeling mo na ginagamit ka or something na parang binibigyan ka something ng, alam mo yun, problema lagi. Ang bigat, ang bigat na feel ko yung takot mo sa puso mo na bakit puro ka give and give, wala kang take, wala kang natitake na bagay. Okay? <coughs> Sorry.
So, mangyari, tumingin muna tayo. Lumabas ito. May bigla akong nakita. Possible na mag-asawa na kayo, kasal kayo. Possible na magsasama kayo. May balak kayong magsama. And ito yung good news sa inyo. Sa, para sa mga gustong kiligin dyan. Hindi to gusto ko lang kumilig kayo. Nararamdaman ko po talaga na parang gusto kayong ibahay ng person mo. But nandoon yung fear. Baka hindi niya kayanin. <laughs> Okay? Yan. Mga bills. Siyempre, takot siya siguro magkaanak. Yung mga ganon. Meron kasi mga fear na mga uh, lalaking ganon. Okay? Meron pong ganon. Uh, Three of Wands. Meron tayong Three of Wands. May nakikita ako dito na parang uh, Ace of Cups. Okay? Yung Ace of Cups natin dito talagang hindi siya totally makamove on sa'yo. Okay? Uh, someone waiting. Nag-aantay siya sa'yo sa sagot mo. Possible. Kasi gusto kanyang pakasalan. Gusto kanyang makasama. Okay. Mukhang may pagpipili. <laughs> May pinapipili. Mukhang pinapipili mo din siya kung sinong pipiliin niya. Yung third party or ikaw. Dinala ka niya sa third party. Eh. Yan. So, possible na parang nahiya siya, nasaktan siya. Alam mo yun, na, talagang ang laki ng problema niya. <laughs> Kasi na yung tiwala, ano. Pero alam mo, mga love ko, mga boss ko, umiiyak ito. Mm-mm. Hindi niya nakayanan yung, yung konsensya. Okay? Yan. Ay, gusto niya makipagbalikan sa'yo. Gusto niya mag-beg. Oh my God, nakakakilig. Baka itong month na ito, magkikita kayo, matutuloy, may lakad, mag-date kayo, mag-sex kayo ng masarap. <laughs> Okay? So, bawi-bawi nyo sa person ninyo yung mga deserve mo. Okay? Pakita mo na ikaw yung deserve at mahal mo siya. Ayusin ninyo yan. Kasi gusto niya makipag-ayos sa'yo. Pilitin mong maging uh, maganda or maayos or mabuting person. Okay? Alam ko masakit yung ginawa ng person mo sa'yo, pero pilitin mong maging masaya. Alam kong may lamat, mabigat yung dala-dala mo. Hindi ka makapaniwala na nag-cheat siya sa'yo. Meron yung, meron akong nakikita dito eh, napatawad mo na siya pero paulit-ulit yung sakit, yung, yung takot, niloko niya ako. Yung bang ganon, magpatawad ka ng totoo. Huwag ka magpatawad ng plastic. Kasi pag nagpatawad ka ng plastic, magkakaroon talaga yan ng burden sa puso mo. Okay? So, i-let go mo yung nararamdaman mo. Kung nag-cheat sa'yo yung person mo, pakawalan mo yung sarili mo. Kasi nagkaayos na kayo eh.
Kapag kasi hindi yan pinatawad mo, nandoon ka pa rin sa past, paulit-ulit yung senaryo na yun. Oo, makakaramdam ka pa rin ng takot. Parang lalabas lang yung person mo, may iisipin ka. Saan kaya to pupunta? Magkikita ata sila. Yung mga ganon. Okay. So please, gaya ng sabi ko, kailangan may matibay kayong ebidensya kung nagdududa kayo sa person mo. Kasi matatalo ka. Okay? Yan. Mahal mo to. Mahal na mahal ka rin niya. Mm-mm. Nahihirapan siya sa away-bati ninyo. Nahihirapan siya sa sitwasyon. Yes. Five of Pentacles and King of Cups. Pero ipaglalaban niya kung ano ang nararamdaman niya. Kahit parang tinutulak mo na. Possible may family, pa, may, may family, may anak na apektuhan. Okay? Wag naman sana. Okay? Wag naman sana maapektuhan yung mga anak ninyo. May galit dito. May nararamdaman ako. Baka may anak kayong nagagalit sa kanya. Okay? Kung wala po kayong anak, possible na kaibigan mo nagagalit sa kanya. Kasi nga sinasaktan ka eh. Ayan oh, liligawan ka niya ulit. Babawi siya. Wow! Babawi siya sa'yo. So please, i-open nyo yung puso ninyo sa person ninyo. Kung gusto nyo talaga ng guidance ko bago kayo mag- mag-usap ng person nyo, pwede naman po. Pwede po kayong pumunta sa akin. Pwede kayong, I mean, pwede kayong kumonsulta sa akin. Pero lahat po dapat dadaan sa reading kasi kailangan ko talaga makita yung intentions ninyo. Okay, sa person ninyo. Hindi naman po pwede na one-sided lang ako. Diba? Baka mamaya may mali ka, may something wrong sa'yo, may ginawa ka. Diba? Hindi kasi pwede na client kita, ikaw ang kakampihan ko. No, middle po ako dito. Okay, transparent po akong tao kung ano lalabas sa reading, yun ang sasabihin ko sa'yo. Hindi nyo ako pwedeng bayaran na pakikiligin ko kayo. Kung ano talagang lalabas, yun ang sasabihin ko. Kasi may mga client ako na parang unang reading pa lang hindi na nila gusto. Eh wala po ako magagawa, yun po ang lumabas. So, dapat niyong tanggapin kung ano yung lalabas sa reading. Okay? So, meron po tayong bracelet na makakatulong po sa inyo. Pwede rin po kung may, kung kaya-kaya nyo, magpaalaga po kayo. Nag, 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 ano din po, sorry, nag-cleanse din po kami ng bahay, ng business. Kung gusto mong mas lalong lumago yung ipon mo or business mo, na, tumutulong din po kami. Okay? Um, hindi sa pagyayabang, ang dami ko na natulungan sa when it comes sa relationship. Kung gusto niyo baguhin talaga yung person ninyo, kailangan wom, ano kayo eh, uh, ano yun, yung Amazona kayo, matapang kayo. Hindi sa matapang masama, matapang kayo dahil pinaglalaban ninyo yung person ninyo. Yun yung mga gusto kong tulungan. Kasi hindi sila, hindi sila takot lumaban or ipaglaban yung person nila. Okay? Yan. So, pwede po kayong mag-avail din ng ating dwarf. Yan. Tumutulong po siya. Nagbabantay po yan sa inyo. Magiging friends nyo din po yan. Meron po tayong available na dwarf. Meron po tayong parang sinlaki ng batang eight months, one year, parang ganun. Meron po ako. Okay. Mm, ilalagay nyo sa, sorry. Ilalagay nyo sa inyong, pwedeng, sa lahat po ng espasyo ng bahay nyo, pwede nyo po i-display yan. So, okay. So, kung gusto nyo magpa-reading, ito po ang aking Facebook account. Okay. Teka lang. Okay. Nagmamadali tayo kasi meron po tayong gagawin. Um, ito po yung Facebook account, Miley Tarot. Ito po ang aking, ano ba to? Lagi ako nagkakamali sa pinipindot. In-upload po yan ng August three, seven hundred, uh, seven hundred fifty-three com, fifty-seven comment, uh, react, sorry, ninety comment po. Ito po ang kanyang cover. In-upload po yan ng June four, four hundred sixty-eight ang cover, uh, react niya. So, fifty-seven comment ang kanyang, uh, yan po ang cover. Okay? Please, ito po ay pang-emergency purpose. Hindi po kayo magme-message yan or tatawag. Pang-emergency purpose lang yan pag nasira ang messenger ko kasi minsan in-restricted ako ni messenger ni Meta kasi puno daw ang aking messenger. Okay? So, please, kung gusto nyong tulong ko, tutulungan ko kayo sa abot ng aking makakaya. Okay, tingnan natin kung ano yung paparating sa kaperahan. Okay, kaperahan ninyo. Kaperahan. Please, Lord, bigyan niyo po sila ng magandang blessings. Parang awa niyo na po. Okay. Wheel of Fortune. Wow! May papasok. Wow! Yan. Doble-dobleng swerte. Paparating para sa inyo. Alam kong matutuwa ka. Possible nag-aayos ka ng bahay. Queen of Swords. Alam kong nag-aayos ka ng bahay. Magagawa mo daw yan. Pagplanuhan mo na yan ng maayos kung may bibilihin ka. Something nahihirapan ka lang. I know. Meron siguro mga transaction na nagpapahirap sa'yo. Pero okay lang po yan. Okay? Huwag kang mag-alala. Darating ang time na magiging okay yan. Kung hindi po kayo matutuloy sa transactions nyo ngayon, possible anytime naman yan. Okay? Six of Swords. Ayan oh, ang dami mo problema. Burdens. Alam kong siguro breadwinner ka. <laughs> Inaalala mo lahat yung mga bills. Marap, malapit na yung mga bills ngayon. Ano? Alam kong merong pasan-pasan may mga bills na yan.
But Queen of uh, Princess of Cups, paparating pa rin ang bagong swerte para sa iyo. Okay? So, maganda rin naman ang paparating. Ito lang yung mga taong siguro sa family mo may nagkakasakit, may papadalan ka, okay? Mga bills na dapat bayaran. Pero yun na, umaapaw ang blessings for you. Okay? Uh, meron ka pa rin matatanggap na gusto mo itong inaantay mo na ito. Okay? Good luck po and maraming maraming salamat. Okay, magbasa tayo ng mga natulungan natin. Okay. Hi ma'am, gusto ko lang po magpasalamat talaga sa iyo at alam mo excited po talaga akong uh, mag-message sa iyo. Maraming maraming salamat ma'am kasi okay na po yung person ko. Sa ngayon talagang ang ganda ng pagsasama po namin, even po talaga sa paglalambing niya, naiba po talaga. Halos ilang taon na po kami mag-asawa pero hindi po ako nakakaranas ng ganitong lambing na ginagawa niya. Malakas po ang paniniwala ko sa inyo ma'am na talagang kakaibang may power po talaga kayo. Ano ba to? Maraming salamat din sa sa pagtulong. Feeling ko po lumakas ang business din namin dahil sa iyo. Talagang maraming maraming salamat ma'am. Aalagaan ko po yung bracelet nyo at wa- wag nyo po akong bitawan. Parang awa nyo na po. Malakas po talaga. Hindi ko kayo bibitawan. Once naalaga ko kayo, forever po yan tayong magkakaroon ng uh, connections. Okay? Huwag kayong matakot. Huwag kayong mag-worry. Siguro ngayon, meron kasing si ma'am kasi ito, nagpadala sa akin ng message. Ngayon, okay kasi siya. Okay yung asawa niya. Okay yung pera, yung pasok ng pera niya. Baka daw iwan ko siya, bigla siyang babagsak. No, huwag po kayong mag-alala. Huwag niyong isipin yan. Okay? Sige po, maraming salamat. Nag-ayos po tayo ng relasyon. Kung gusto mo, good spell po tayo. Relasyon, business, lahat. Okay? Lahat. Okay? Ingat po. Bye-bye.